Hello mga Kuya KUY'S Adventure, kamusta kayong lahat? Woo! Di naman tayo, ating Kuya Edwin, oo. O ating Kuya Lloyd na masipag, oh. Gawalis. Yan, dito tayo mga Kuya Kuy sa bahay nila. Kamusta kayong lahat? Ayan, mag-jogging kami sana. At kami aakyat doon sa Mount Makulilis. Ayan. Sa mga gusto sumama sa Mount Makulilis, ayan. Bring your own baon lang naman, tsaka 2 litrong tubig.
<laughs> Kailangan maraming tubig.
<laughs> Ayan. Kailangan maraming tubig kasi malayo-layo yun mga Kuya KUY'S Adventure.
Oo.
Mataas-taas akyatin talaga ang Mount Makulilis o Koronang Bato na pinuntahan namin.
Ilang
Yan, pupunta ulit kami doon, mag-hiking tayo. Yan, magja-jogging sana kami kaya lang yung panahon na umaambon. Eh, medyo ano tayo ngayon, medyo sinisipon tayo, inuubo. Eh, hindi na lang kami muna tumuloy. Ayan, mag-aalas 7 na rin. Kanina pa kami naka-prepare, mga alas 5 sana. Kaya lang yung panahon dito, yan, umuulan-ulan.
panahong nasayang, nag-uulan.
Oh, umaambon. Kaya andito kami ngayon kay Kuya Lloyd. Ayan. Alam nyo gagawin namin? Woo! Maglalabon tayo ng saging mga Kuya KUY'S Adventure. Yan, oh. Saging, oo. Diba? Ayan, almusalin natin to. Nilabong saging. Sabi nga, kapag may nilaga, pagka may tiyaga, may nilabon. <laughs> Ayan mga Kuya Kuy, oh. Kaya ito. Marami-rami itong ating alabunin na ito. Yan, oh. May maliliit yan. Tatlong piling yan. Tatlong piling na saging yan mga Kuya Kuys.
Oo, dami yan.
Yan. Lalabunin natin yan. Yan, nagre-ready na ang ating Kuya Lloyd sa kanyang lutuan.
Anong aluto rito, Koys?
Para masarap wari yan, Kuya Saikuan. Adobo.
<laughs> Sa tuyo.
<laughs> Ako, <laughs> masarap wari ito sa saging adobo. <laughs>
Adobohin natin sa tuyo.
Oh, adobo, eh, isa adobo. Hindi isa paksiw. <laughs> Ayan mga Kuya Kuys, nagre-ready na ating Kuya Lloyd. Yan, maya-maya, kakain tayo mga Kuya Kuys. Abangan nyo yan. At ayan mga Kuya Kuys, sinalagay na ng ating Kuya Lloyd. Kuya Edwin, oh. Saging, kain kayo, balat laang.
Okay.
Mamaya.
Oh, mamaya yung balat.
Sobra ito.
Mapapadubo sa tuyo pag isa.
Ano, lagyan natin ng tuyo.
Adobo.
Binagoongan.
Binagoongan saging. Ito yung isa paksiw. <laughs> Ay, puno talaga, oh.
Ano yan?
Pandalwahan lang talaga.
Yan na.
<laughs> Ayos yan. Sige.
Sarap iniihaw.
Oo, ayawin natin.
At tuhugin natin sa ano.
Tsakalan.
Ay, ayun na.
Ayan na, na-ready na ating Kuya Lloyd. Na, tinubigan na ng ating Kuya Lloyd sinilabon. Hemod!
Pasalang na natin ito.
Nasalang na.
Ayun na mga Kuya Kuys, sinalang na. Magalabon tayo saging.
Apoy nun.
Ayan.
Ay, sit up ako muna yun.
Ayos, ayos. Mamaya, kain tayo mga Kuya Kuys, adventure. At ito mga Kuya Kuys, yan, timpla ng kape ang ating Kuys Edwin. Kape-kape po tayo. Yan.
Pag umuulan, masarap magkape.
Yan, almusal.
Tapos magmuni-muni.
Ito tayo. Aga namin gumising mga Kuya Kuys Adventure.
Kaso di natuloy kami pag-jogging.
Hindi kami natuloy pag-jogging at medyo masama ang panahon, nag-aambon-ambon, eh masama rin ang pakiramdam natin na ubot sipon. Baka lalong lumala.
Tapos lutan na po ah.
Yun na mga Kuya Kuys, nagpauling na ang ating Kuys Lloyd, nagpapoy. Sa Silin.
Siling Jun.
Sa Siling June. Gaano raw siya ng
Mako baga ko electric fan.
mag-aihaw. Mag-ainihaw ng ano, inihaw ng saba. Yan mga Kuya Kuys Adventure, luto na ang ating nilabon. Yan, kapag may tiyaga, may nilabon. Ayan, nagnilabon na ang ating Kuys Lloyd.
Pag may tiyaga, maraming nilaga.
At andito na yung ano, inihaw na sunog. Eh, tama, inihaw na sunog. Yan. Ihaw tayo na sunog na saba.
Yun talaga.
Yan ang almusal natin ngayon mga Kuya Kuys Adventure.
Ihaw na ihaw.
Yan, kain po tayo, kain. Yan. Ito na mga Kuya Kuys. Ano na natin yung ating nilabon. Nilabong saging. Nilabo na, inihaw pa. Ah. Yan, nag-almusal tayo ng saging mga Kuya Kuys. Kain tayo.
Kain.
Ayan na. Lumalapang na ating Kuys Edwin.
Lumalapang na, gutom na gutom na kasi.
Oh. Luto na ating hinog na nilabon. Nilabon na, inihaw pa. Tiyangka pa. Totoy Ping, kain tayo.
Diyan ka pa.
Oh, Totoy Ping, oh. <laughs> Mainit. <laughs> Angat si Totoy Ping ay. <laughs> Ano? <laughs> Mainit. Ayan, kain tayo mga Kuya Kuys. Thank you, Lord. Yan, Lord. Pagpalain niyo po itong biyaya nito, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Kain tayo, kain. Almusal natin nilabon. Kapag may tiyaga, may nilabon. Mainit pa, mainit.
Harap.
Sarap. Kain tayo, inihaw na sunog.
Sarap mga Kuya Kuys. Ating Kuys Lloyd nandun. Kalabon pa naka ano.
Special shoutout po kay John Limbo. Pre, shoutout sa'yo.
Nilabo. Kala ko doon sa isa.
<laughs>
Lumalapang kami ng saba ngayon.
Shoutout po.
Samahan nyo kami. Kumain na kayo, makakain na kayo. Ang dami.
Shoutout nga pala kay classmate ko, kay Trailin yan.
Shoutout.
Paki-support nga pala yung kanyang channel, yung Cats and Dog. Yan, shoutout sa iyo, mate. Yan, tuloy lang sa adventure.
Shoutout po.
Yan, shoutout. Miss Daloy Vlog, yan, shoutout sa iyo. Salamat po sa suporta sa Kuya Kuy's Adventure.
Toink. Toink. Toink.
Toing.
Toink.
Sarap.
Nakadalawa na ako. Ano ba yan?
Sarap ng taba-taba.
Sarap.
Taba-taba. Woohoo! Dami nito mga Kuya Kuys, busog ka dito. <laughs> Busog ka dito.
Kain po, kain.
Oh, dami.
Dami. Resibo pa. <laughs> Shoutout nga pala kay Ma'am Leslie Torgo, yan dyan sa kanyang motor parts sa Kaigangan at saka sa kanyang mga mekaniko. Shoutout nga pala doon sa nagkabit ng hazard light doon sa motor ko. Shoutout sa iyo. Salamat pre.
Shoutout po.
Woohoo! Up, up, up.
Ano di ay? Pangalan.
Dapi. Dapi Quijano. Dapi Quijano. Dap. Dap wari yan. Dap Quijano.
And shoutout po kay
Dap.
Dap Quijano, Melanie Quijano, Gerald Ansas, at Nilo Montante ng Deep Motor Shop, Mang Iliol Gasan.
Yun. Yun, shoutout po.
Shoutout po.
Shout out, shout out.
Hey, maraming salamat po sa pag-vulcanize.
Yun.
Kung hindi ikaw, hindi ako makauwi ng Buena Vista.
<laughs>
Salamat po.
Napilayan.
Salamat daw sa pahangin. <laughs> Akala nyo sa politika lang may pahangin ha. Habul ka na rin dun.
Ay, ano pa?
Sarap mga kokayos, kuya kuys.
<laughs> Mainit! <laughs>
<laughs> Napaso. <laughs> Woohoo. Napaso ito, Pepeng. Taste, kaya na. Aga namin dito mga kuya kuys. Ayan. Sumikat na yung araw. Kanina nag-aambon-ambon, nag-ulan-ulan. Hindi kami natuloy pag-jogging.
Ganda na ngayon.
Kaya ito, naglabo na lang kami saging.
Oh.
<laughs>
Pasensya na po, hindi nakasama yung dalawa. Puro injury.
Mga maga.
Kururoy.
Kururoy, magantuhod.
Magantuhod, may rayuma na yata.
May pigsa.
Nirayuma na, inabot na.
Si Kuya Jess, maga rin ang ngalangala.
<laughs>
Ha, lagot ka, kulol. Magantuhod mo, nasa sayawang ka.
Ano ba yan? Isang malaking shoutout po sa gumagawa ng bahay dyan sa ano, Bagtingon. Sa bahay ng ating Ate Sinaida. Especially po kay Kuya Jok Sanchez, Dari Flores, Kuya ano to?
Shout out po.
Kay Ate Rhea Sanchez, kay Banat Sanchez, yun na pa, ang dami. Si Hernan, Paring William. Shoutout sa inyo lahat dyan. Di ko na isa-isa, ang dami nyo.
Ang dami nyo. Init.
Ingat kayo dyan.
Init. Dami nyo.
And shoutout po kay Admi Rocha, Merch Estimo at Kevin James Rocha. Shoutout sa inyo dyan.
Oh, shout out po. Sir Dan.
Parindan Tugala.
Ayun.
Shoutout po kain.
Oh, yung uniform. <laughs> Naka-uniform.
Shoutout din po kay ano yun? Nolly Boy.
Yun. Yan mga kuya ko, matikim tayo ng inihaw. Inihaw na sunog.
<laughs> Ayan, pakialaman na ikaw na pakialam niyan.
Yan.
Asunduin ko muna yung bayad.
Yan mga kuya kuys. Oh. Sarap itong kwan, ang tawag dito. Baon. Na pag may mga adventure, may mga lakad, yan. Inihaw na saging. Sarap yan.
Pag sa pulo, sarap nito.
Labo.
Ganyan, ganyan.
Lalo ngayon, magsasummer na mga Kuya Kuys. Dami na namang adventure dito sa Marinduque.
Parang ata ng bagulan. <laughs>
Atambaw ka.
Yan ang sabihin natin sa pulo, hindi.
Inihaw.
Inihaw.
Saka yung hiyaw na ano, nasaging, daw sumadala kita ng ano, bagoong.
Pakain sa palata.
Hindi, yun. Kumain ako kanina. Ang ano?
Bigyan mo na yan kay kuya mo.
Best final.
Hindi pa naman ako ano ay kumain din.
Sarap mga Kuya Kuys. Hindi naman saging, nilabo saging.
Hindi magasalita dyan na may video.
Mayaman dito sa Marinduque mga Kuya Kuys. Manila. Yan. Hindi naman lahat, sa ibang lugar. Yan. Mahal din tong kilo ng saging. Pero ngayon sagana dito sa Marinduque. Kasi walang bagyo. Oh. Sarap na nilabon mga Kuya Kuys. Woo!
Kala ko nga kanina pero ako yun.
So ayan mga Kuya Kuys Adventure, share ko lang sa inyo no, ngayong umagang ito. Yung cellphone ko kasi may Bible apps na naka-install at nagpapadala siya ng Bible, daily Bible verse, no. Nakaka-bless naman kasi yung ito nga, naisip namin itong sampalok, yan tamarind. Ano? Ang tamarindo is gagawin namin candy, kung i-bless talaga, yan. Actually, talaga i-bless ni Lord kapag tayo may tiyaga, ano. Pero sabi nga rito sa Kawikaan 13:11, sabi nga sa Proverbs 13:11 sa Bible, sabi dito, yan o, ang kayamanang tinamo sa daya, madaling nawawala, sabi nga. At ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Yan, mga Kuya Kuys Adventure.
Tama!
Nakaka-bless naman yung binigay sa ating Bible verse ngayong umagang ito, ano, na pinadalan tayo nito. Kaya ito, yung tama-tama sa ginawa namin na nakakita kami idea, dahil ang daming ang bunga ng sampalok dito kay Kuys Lloyd.
Tamang-tama dun sa ano natin.
Ayan. Why not na naman na gawin namin itong tamarind candy, ano? Kasi sabi nga ito kabuhayan to eh.
Parang tagilid.
Kumbaga nananahimik lang yung biyaya ni Lord, yung kalikasan na yan, pero nandyan ang pagpapala.
Parang tagilid. Dapat.
Hanapin lang natin. Sabi nga nung isa namin kaibigan, ang biyaya ng Diyos nandyan lang sa paligid yan. Maging masipag lang tayo, huwag tayo susuko na yan, maghanap ng biyaya ni Lord kasi talaga si Lord nagbubuhos ng pagpapala yan. Ano? Sabi nga, pray tayo ng pray without action, walang kabuluhan yon. Kailangan yung prayer natin, lagyan natin ng gawa, di ba? Sabi nga, faith by works, di ba?
Yo.
Samahan natin siya ng gawa, yung ating pananampalataya para hanapin natin yung pagpapala ng Diyos.
Yo.
Ayan.
Eh sabi nga, pag may tiyaga, may nilabon.
May nilabon.
Yan. <laughs> Ayan mga Kuya Kuys, yan.
Pag walang nilabon, hindi nagtiyaga.
Sharing time lang yan. Sharing time lang. Dahil nakaka-bless nga naman na nakita namin sa Sampaloc, tapos pinadala pa kami ng Bible verse ni Lord na Kawikaan na 13:11. Eh, sabi nga, ulitin ko, ang kayamanang tinamo sa daya ay madaling nawawala, ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala.
Tama.
Ayan mga Kuya Kuy's Adventure. Ayan, salamat sa inyong lahat. Kaya, ayan, tutok kayo sa mga darating pa naming adventure. Thank you so much. So ayan mga Kuya Kuy's Adventure, matapos tayo mag-almusal ng saba, ayan, nabusog kami, yan. Bagamat di kami nakapag-jogging sa mga sunod na araw na lang kasi pinaghahandaan talaga namin yung pag-akyat namin sa Mount Makulilis. Ayan, sinong gusto sumama sa amin sa Mount Makulilis yan, bring your own baon and yan, pagkain at saka 2 liters na tubig, yung kaya niyong buhatin. <laughs> Ayan, ano, kasi talaga malayo-layo yung lakarin yon, yan, para maka-join kayo sa aming adventure mga Kuya Kuys. Kaya maraming maraming salamat po. Ayan, abangan ninyo yan. I-announce namin kung kailan kami aakyat doon sa Mount Makulilis. Yan. At yan, sa gusto mga sumama, welcome po kayo. Ano, mga Kuya Kuy's Adventure. Thank you so much sa inyo. Hanggang sa sunod na vlog, Kuya Kuy's Adventure!